Marahil nagtataka kayo, kakabsat, bakit palagi ako nagpapabox. Kasi nga, itong isang mansyon ng aming amo is ipapa-renovate na niya. So, ibig sabihin, yung mga laman nito is tinatanggal na namin. Kaya, ang mga gamit dito ay ipinamigay na niya. Yes po, ipinamigay. Ibig sabihin, free.
Oh my God.
So, ang ginawa ng ate nyo, ipinadala ko lahat sa Pilipinas.
Yeah.
<laughs> Yung mga kaya lang talagang ipabox. So, eto po yung isa naming mansion. Kita nyo naman, wala na talaga siyang kalaman-laman. Maganda, villa style. 10,000 square meters ang haba. Ayan. As in, empty na talaga siya. Nag-e-echo pa nga eh. <laughs> Ganda, no? Kaya lang, ipaparenovate na niya ito and then ibebenta na. Kasi marami pa siyang mga ari-arian and siya lang naman ang mag-isang naka-stay. So, eto yung aming kusina, commercial style. Kita niyo naman, pang Jollibee, McDonald's yung style. Stainless steel talaga siya. Ito, dito ka magpiprito ng manok. Dati, dito yung spaghetti. Ayan. Yung ref namin na pwedeng kumasya ang tao. Kapag nag-ano ka ng tao, pwede mo nang isaludsod dyan yung chismosa mong kapitbahay. <laughs> Kasya, kasya. Ganito po kalaki yung aming bahay dito sa kabila. Grabe. Kaya lang, goodbye na. That's life. Another fridges, office, dating opisina. Dalawa lang ang kwarto niya. So, ayan. Naitour ko kayo sa aming isang bahay. Dito po ako nag-stay pag day off. Akin na akin tong mansion na to pag day off. Pwede naman ako magluto, matulog, magwala.